So, mao na pud to guys, nakay mi og train. Unsa na doon pag-enjoy ani <laughs> nagsakay og train guys, gidalan ko og libro para mag-practice og Deutsch. Oh, walay mahims. Kay strikto kaayo ang atong kuan teacher. Oh, di ba? Gamitan og antipara kay di maklaro ang mga letters, cherries. Na guys, ga-practice mi og Deutsch. Nagipalitan jud ko ani niya og libro sa may bookstore. Di man nun siya lisod praktisan gina siya English man. From English to Deutsch. So, mao na siya guys. <laughs> Walay mahimo ang inyong auntie kung di mo sunod kay grabe kay stricto sa atong teacher. O, di ba? Ni naglili sa likod. Kay saon. Nagklase mi diri sa sulod sa train. <laughs> Ay, grabe ka bibo. <laughs> Yung yugo. Saan ako pag-enjoy diri? Di na ako makita ng mga view sa gawas. <laughs> Sumra to guys. Buwan mo chup chup.
Guys, yan namin karon diri sa may train station sa Hamburg. So, abot na mi guys. Tanaw pa lang ni Jerbot ang among kuan accommodation. Na naman may hotel accommodation diri. So, oh, na siya guys. Mao na diri ang end station sa train ang sakyan. So, 2 hours jud ang among flight. Flight? <laughs> Among biyahe. So, mao to guys, oh, mao ni siya diri ang Hamburg train station. Oh, so, we're here na, oh. Ang oras is, ano may oras ron? I don't know sa na oras. Yes. 8:15 na diri sa gabi, guys, pero hayag paghapon. Still so hayag. Very hayag pa. Kaya alas 10 lagi diri mag kuan ni. So, mao ra to guys. Bye-bye mama chup chup.
So, mao pod to guys. Kini diri, one of the tourist destinations ni siya sa Hamburg. Rathaus Market. Kay sa unang panahon daw guys, market daw ni siya.
Yes, it was a market nga karon. Ang gitawag nila og town hall or whatever. Ang sulod ana sa iya guys, pwede pud mo mag-tour sa sulod. Yes. Pwede kaayo mo mag-tour. So, mao ra to guys. Bye-bye. Momo. Chup chup.
So guys, naa mi di karon kay mag sailing niya. Mosakay mi og boat for 1 hour. Travel, travel, sightseeing. So, nagbayad na siya og ticket guys. Nagbayad na siya og ticket. Or nagbayad na siya og ticket. Okay. So now we are going to ride a boat. Yeah, we will be sailing guys. Yeah, maglaag-laag ta. Samtang kaya pa mo baktas.
6 euros one trip.
Wow. Oh, 3 3,000 amo duha guys. Nag 1.5 ang isa mag-sailing og 1 hour. Oh, kana siya guys. Oh, magsakay mi og boat.
Ja, genau. Geht hier bitte runter und dann links. Willi Abend. Das vordere Schiff, okay? Blau-weiß.
Okay.
Viel Spaß euch.
Siya guys. Oh, magsakay mi ron guys og boat. Mag-sailing-sailing mi. Yay. Yeah. So mao to guys, mag-sailing.
So, mao na pud to guys. Mao ni siya ang harbor tour. Oh, magsakay ka og boat tapos 1 hour ka ilibot-libot and then naay magstorya dito guys kung asa ka motungod. Isulti niya kung asa ka dapit, kung asa na ni dapit kanimo ni kana siya guys. Oh, kana siya, kana kay kuan na siya, Frozen kadto, kuan to siya sa Frozen kaning iyang opera house. Ang iyang tupad katong Lion King pod na opera house pod musical. Oh my guys, oh. Yes. Mag-tour-tour lang ta dira. Naa kana siya guys. Mao ni pinakadako nga cruise ship. 5,500 ang mapaigo apil na ang mga employees.
So guys, oh, mao ni tong among harbor tour sa Hamburg. Enjoy kay sante. Daghan kayo yung mga tourists food nga ni join. So, hayahay. Mao ra to. Bye-bye, mama.
So, mao to, guys, pagkahuman namo og tour, karon kay iya kong gi-surprise guys, nag-book na diay siya nga matanaw mi og musical sa Lion King. OMG! Kanya gibayaran guys no, kung pila 17,000 ang duha. Iya kong gi-surprise. So naa mi sa boat karon no. Going mi didto sa Lion King Theater. Oh, may siya guys.
You want to know where you are sitting?
Huh? I don't know because you said it's a surprise. Ah, dito guys, oh, dito ato pa ang Lion King.
Place you were sitting.
Huh?
In what place?
Front?
Way in front.
Wow. Oh, no, guys.
Row number 2.
Mga dumi dito tanaw musical sa Lion King na sa atbang oh. Grabe guys. Gi-surprise ko niya maayo wala ko kahibaluan eh. Karon oh, nagulat na lang mi nga molarga ang boat na among sakyan para itabok mi didto sa Lion King Theater.
Musical theater.
Yeah, musical theater. So, naglabay-labay mi didto ganina guys. Wait ko niyang ingnan. Iyan gitudlo. That is Lion King musical theater. Tapos, naa poy musical theater didto guys sa Frozen. Oh, tupan sila. So, ano siya? So, mao na pud to guys. Manguli na mi ani. As in, wala lang mi nakigdungan sa crowd kay grabe jud kadaghan tao na nanaw sa musical. So, man siya guys, pagawas na mi sa kuan ganing building kung asa mi nag-watch og musical The Lion King. Salamat sa akong asukar di papa sa sponsor. Tomorrow too. Bye-bye. Mua mua. Chup chup. So, mao na pod ni. Mao na pod ni. <laughs> Mao na pod so guys. Kabalo ba mo guys nga this is a tunnel and then grabe siya kabugnaw guys. Diri gyapon ni sa harbor sa may Hamburg. Siguro mga kuan lang ni siya, mga 300 meters. Wow. 300 or 500 meters mga inana. Grabe guys, as in kung giinitan na ka sa imong kinabuhi, sulod lang diri guys. Naglutaw ni siya guys sa suba or sapa or sa water diri sa may harbor. Naglutaw. So grabe siya kabugnaw as in. Grabe jud siya kabugnaw guys. Pero na-carry na ako.
Mao na siya, guys. Ang sa kilid agianan sa mga tao, ang sa center agianan og mga bike. Grabe. Pag musulod ka there, guys, mag-elevator ka, tas panaog. So mao na siya, more siya underground, guys. It's a tunnel. Wow, grabe nice kay kaayo siya, guys. Naglutaw na siya sa tubig. As in, mao na siya. Naglaglaag lang mi diri kay gipaabot namo si Charity. Pero namalik pod mi diri pag abot ni Charity. So mao na pod to, guys, isa ni sa pinakalamiing akong natilawan sa Hamburg. Actually, naa pod diri sa Berlin. Ingon nga ni ang akong partner, mas lami daw ang iyang lasa sa Berlin kaysa diri sa Hamburg. So, wala pa man ko katilaw og inaani dinhi sa Berlin. So, ko siyang giingnan, okay, ipa-try sa ako kay akong i-compare. So, mao na siya, guys. Is a sausage. Mao na to, guys? Pauli na mi og Berlin na. Mao ni among last morning there sa Hamburg. So, manguli na mi, balik na po mi sa train station. Yes, manguli na mi, guys. It was really nice staying here in Hamburg. Sus, uy, lalimang ka, pangagwapas mga building diri, dagko kaayo. Yes, and my experience na nakaadto ko og nakawatch ko og musical sa Lion King and then Harbor Tour. Wow, that was really good.
The borders don't here. That compared to your country.
Yes. Mao na siya, guys. Oh, gwapa kaayo ang lugar. Pauli na mi. Baktas lang ni kay duol naman mi, guys, sa kuan. Duol ra mi sa may train station. Yeah, dili ra kay siya hago. Siya, guys. Pagka beautiful sa view. So magbabay na mi, guys. Bye-bye, Hamburg. Bye-bye, Momo Chup Chup. So, mao na pod to, guys, diri ni siya sa train station going to Berlin. So, sa Hamburg pa ni siya, guys. So, niingon ko sa iya, wow, kayami tan-awon sa mga Gemüse o gulay. So, niingon siya, kung gusto daw ako motilaw, yes, I will. O, mao na siya, kebab, guys. Kebab o mga kuan niya sa gulay na ng mga gulay. Grabe, guys, 350 pesos siya. Pero murag good for four person na. So isa lang ang gipalit kay nagtunga rami, puli-puli rami ingkit. Sus, Ginoo ko, guys, grabe kadako, as in nagbulingit kog kumaon ani, guys. And in fairness, lami siya. Tas niingon na pud siya nga naa daw po ni sa Berlin.
First time na pud nako ani nakatilaw diri sa may Hamburg. Ingon pud siya nga mas lami daw sa Berlin. Ingon dayon ko, sige, dalha ko sa Berlin nga himuanan aning kebab kay mo akong i-compare. And then siya, yes. Wala pa man gud kaayo mi guys nanglaag yun sa Berlin kadto rang city center. So iya daw kong dalhon didto. Oh, look at that guys. Oh, grabe kadako as in. So mao to guys, momwa. Chup chup. So, mao na pud to guys. Oh, nanak manakay na pud mi og train. This time pabalik na mi sa Berlin. Diri ni siya gihapon sa Hamburg nga station. So, pabalik na pud mi sa Berlin. Another 2 hours of train travel. So, siya guys, daghan kay pasahero guys, as in daghan kay pasahero, pero okay naman siya kay nakabook naman may ticket na pud mi chair. So gulat na lang mi nga makasulod ang among gisundan. Na siya guys, grabe ka kay pasahero as in na siya guys, init karon sa Germany guys, init, init sa Berlin, init sa Hamburg.